Good morning mga minamahal naming mga viewers, mga subscribers. May binigay sa akin dito na D B Audio five oh two amplifier. Galing ito sa shop na naglipat yung kumpare ko ng shop, hindi ito dinala, binigay sa akin. Buuin ko raw kung mabubuo ko sa akin na. Ah, okay. Eh di, buuin natin. Kahit masira man ito, eh, wala problema. At sa akin na pala ito eh. Ito yung mga pyesa. Eh, tinabi pa niya. O, ayan o. Ito yung mga pyesa na output transistor. Ito yan. Yung mga pinagtatanggal niya. Kasi wala na mga output transistor eh. Tanggal lahat eh. Okay, kung magagawa ko ito, maaaring medyo mahaba ang video nito kasi kakapain ko pa ito kung saan mga binunot na mga konektor nito eh. Hindi ko alam yung mga koneksyon nito. Okay po, pagtsatsagaan natin kahit mahaba at matagal maabot ng trabaho to. Ito po yung D B Audio. Ayan, five oh two po ito eh. Okay. Sisimulan na natin gawin ngayon. Kahit di ko na paganahin to, yung mixer na yon. Mapatunog ko lang amplifier, okay na. May mixer siya eh, yan oh, ito. Yan. Okay. Umpisahan ko sa visual check. Mga manunood tayo kung nasaan ang mga posibleng mga sira nito. May mga sunog ba rito? Ay, ito, ito. Kailangan ito maayos na ito. Dinikitan ito ng uh, yung pandikit. Stick. Glue stick. Ayan na, puro kalawang na. Ayan. Puro kalawang na sa ilalim nito. Yan ang una kong gagawin. Tapos, maghanap pa tayo dito sa banda rito. Okay, yun ang muna ang una kong gagawin. Wala namang masyadong mga sira na mga kinalawang. Ito lang. Tatanggalin ko yung stick wheel niyan. Ay, yung ano, stick glue. At lahat ng pyesa na nadikitan na yon, papalitan ko ng mga bago. Dahil sa excited ko na rin madala sa bahay, hindi ko na natanong kung ano ang sira nito. At hindi ko alam kung ano ang sira nito. Hindi naman sinabi din ni pare kung ano ang sira. Eh siyempre, may sira ito dahil nakabaklas lahat eh.
Natanggalin ko na lahat ng piyesang na dikitan na yan. Puro kalawang na eh. Nakakapagpakalawang kasi yung dikit na yun eh. Joystick. Stick glue. Ayan oh, may mga kalawang oh. Diba? Lilinisin ko yan. Oh, puro, may putol na nga paa.
Tingnan mo yung aso niya.
Ito na, sasalpakan ko na ng mga bago. Ito yung mga resistor.
Tingnan mo yung aso niya, kinakalat yung basura, oh.
Ito ang mga resistor at saka may mga capacitor dito eh.
Naglalaro
Ayan. Malamang na walang tunog ang left channel nito. Itong inaayos kong ito, left channel ito eh. Ito, puro kalawang. Ayan, maganda na ito. Malinis na. Sinalpakan ko na ng mga bagong pyesa. Ayan o, malinis na. Susoldahin ho natin ang mga binili kong pyesa.
Susoldahin ko na yung mga nilagay ko, yung mga resistor.
Yung mga ikinabit kong bago.
Puro kalawang yung inalis ko rito eh. Mapuputol na nga paa dahil sa mga kalawang. Putulin natin to. Mga mahabang paa. Ito, kapasitor, filter na malaki. Pinagtatanggal din kumpare. Lahat dito tanggal eh. Ihinang natin, titingnan ko kung okay ang kanyang relay. Pagaganahin natin ito kung okay yung kanyang relay. Pagkakabit ko nito. Okay. Ating ipa-power on. Sana okay yung kanyang relay.
Kakabit natin itong heatsink. May walong tornilyo rito. Ito. Testingin natin. Power on. Ito, naka-power on. Nako, maingay ang relay. Nagraratel yung relay niya. Ito, oh. Ay, nako. Lakas. Power off muna. I-troubleshoot natin yan. Yung relay na yan.
Ano po yun?
Ito. Itong diode nito, biyak. Kita ko biyak ito eh. Diode na ano yan, yung four hundred N. Kunin natin yung diode rito. Hiram muna tayo rito sa power supply ng ng ano ito, charger. May diode rito. Ito naman eh four hundred I N. Parehas na rin yan. Parehas four hundred eh. Ito. I N four hundred. Yung inalis ko dito, four hundred N. Ayan. Pwede yan. Parehas four hundred. Dito sa circuit ng relay, tinanggal ko yung anim na transistor saka tatlong kapasitor. Papalitan ko yan. May isang resistor na tinanggal din ako, yung three hundred thirty K.
Ito, yung mga tinanggal ko dyan sa circuit ng relay. May yan ang mga parts na tinanggal ko sa relay section. Yung dalawang, yung dalawang transistor na binaluktot ko ang paa, mga short na resistor, ah, mga short yan, yung mga transistor na yan. five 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 one, dalawang five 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 one yun. Okay, test na tayo. Pa-plug ko na. Yung mga tinanggal kong pyesa sa relay section, hindi ko na pinakita ang pagbalik. Madali lang naman yun.
Ah, gano'n.
Subukan natin na mag-voltage bias.
Ah, yung lalaki. Ah. Ah, kaya pala gano'n.
Dito, left channel.
Oo, malaya. Hmm.
Una,
Ano pa ito kay pensyonado, mapera.
point three nine. Pangalawa, point three nine din. Pangatlo, point three nine.
Hmm? Diri yan napasok da.
Magandang bias, pare-pareho ha. point three nine. Dito tayo sa kabilang channel. Dito. Kabilang channel.
Oo. Ah, ayaw nila.
Nasaan na yan? Ito, ito.
Ah.
point three eight. Pareho lang yan.
Mm.
Pangalawa, sa kabilang channel. point three eight. Yung pangatlo.
Kwarto. Ah.
Ito yung pangatlo sa kabilang channel. point three eight.
Maarte.
Okay, ganda ng bias.
Pero di riyan mabaho.
Yung huli. Ito yung huli, point three eight din.
Bango. Mm.
Halos pareho. Napakaliit lang ng diferensya. point three nine sa kabilang channel.
Oh?
Dito sa kabila, ito yung point three eight.
Wow. Ah, wala din.
Maganda ang bias. Pwede na natin ikabit ang mga transistor output.
Talaga ba?
Nakakabit ko na ang transistor output. Okay.
Kaya pala ako nainitan na.
Ito yon.
Nasa kanya ito.
Ito yung kanyang katambal. Oh. Ito kapares niya. Kapares, ito yung five one nine eight. Ito yung nineteen forty one.
Mm. Tama. Pag maligamgam, okay lang. Walang malamig.
Okay.
Eh di makarigo ka na kay baba.
Nag-voltage bias tayo pero hindi lumagatik yung relay, di ba? Meron pa akong ikakabit para gumana ang relay. Hindi pa nakakabit yung isa eh. Meron pa akong wire na hindi nakakabit dito eh. Unahin muna natin ikabit ito, mga power transistor. Naisalpak ko na ang mga power transistor. Ngayon ay hihinangin ko na siya. Ito na po, hinihinang na natin. Nakakabit na ang mga power transistor. Ito na. At saka yung kabilang channel. Tingnan natin kung okay itong ano, hindi na magra-rattle. Ano ito? Relay. Okay. Power on. Pakinggan natin ito. Yon. Lumagatik na. Pakinig nyo. Okay na. Ang sunod natin ay ang mag-audio test. Kakabitan ko muna ng speaker. Off. Ayan mga bossing, nakasalpak na. Ready for test na tayo sa music. Diretso na tayo sa music. Mahaba na masyado ang ating video eh. Ito na yung nirepair natin na D B Audio five oh two. Okay. Diretso na tayo. Player natin ang cellphone ko na ginawa kong YouTube. Nakakonect na yan dito. Okay, nakakonect na yan dyan. Bahay kubo maliit lang yan. Ayun. Okay na, di ba? Sound na. Very nice. Ang bubungan, tatatlo ang baitang, ngunit sa paligid, dito'y puro gulay. Patatas, papaya, Saluyot at okra, langka, rimas, ampalaya, broccoli, sayote, pechay at sili, at partner na laing
Salamat po sa panonood. Sana po ay naibigan nyo at natapos nyo ang video. Mahaba po ang video natin kasi marami pong trouble, maraming sira. Nanggaling po tayo sa nanggaling po tayo sa nagraratil ang relay at saka nirepair din yun. Tapos eh dati walang relay, pinaayos din natin. At ngayon, mahaba ang video. Salamat po sa panonood. Hanggang dito na lang. Sana po inyong naibigan ang aking pagtatrabaho kahit mahaba ito. Okay, salamat po.